Degenerative osseous change, thoracic spine. Ang ibig sabihin nito, itong degenerative osseous change, dito kay mami.
Doon ka, doon ka. Doon ka, doon ka.
Yung pag ganyan ko po eh.
Posterior spondylosis. Spondylolisthesis L two over L three. Itong buong thoracic nyo nakalagay rito, degenerative osseous change, thoracic spine.
Para makaupo ka ng maayos.
Ang ibig sabihin niyan, sira na yung mga ano nyo, disc nyo. Ganito, pati yung mga edge no ano. Yan ang ibig, yan ang ibig sabihin nun.
Mm.
Degenerative or degenerated or degenerative. Ganyan ang itsura. Lahat ng spine nyo. Sa thoracic.
Sira.
Nagbago na yung ano niya. Dapat kasi healthy. Ito yung normal disc. Degenerative yung spine nyo sa thoracic, lahat. Yan, ganito. Siyempre, bunga na rin ng pagkaedad. Pag umidad tayo, normal yan. Magkakaroon tayo ng degenerative change. Okay? Kaya wag na kayo magugulat. Pero siyempre, may ganyan tayo minsan. Talagang di naman natin maiwasan yung gawaing bahay. Talagang may uusog dyan, maiipit nyo ngayon to. Dito na papasok yan. Yun tinatawag na may impingement.
Mm, ayan.
Kaya hindi mo na mawari kung, kung saan na yung masakit, kung sa loob ba. Oh, may masakit dito.
Oo, nalipat.
Palipat-lipat, ano.
Palipat-lipat. Kasi nga, sa dami ng thoracic spine, dose ang thoracic. Thoracic vertebrae. twelve pieces yan. Sa haba yan, dose yan. Kaya yung buong likod natin, kung may, sabihin natin may tama yung anim. Yung lima gumaling. Yung isa natira may nakaipit. Masakit pa rin ang likod nyo kahit pamat, kahit naubos na yung lima. Ganun pa rin ang mangyari. Kaya kailangan yan, kumbaga, kailangan yung galaw-galawin, masalansan yung ano. Tapos meron kayo sa, sa L two, L three na mas pisat pa siya. Sa lumbar naman yun, sa baba naman yun, dito naman yun.
Oo, dyan nga.
Sa kabila naman yun. Exaggerated yung ano ng ano, lordosis naman to. Yung balakang nyo, gano'n na gano'n, no? Dapat konting curve lang, baling-bali na, kumbaga. Siyempre siguro sa bigat nyo, mami.
Oo, Tumaba kasi ako.
Affected. Ayun yun.
Tumaba.
Kaya yung likod nyo, hindi nyo na alam kung paano ipapahinga pag kumirot. Kasi yung paghiga nyo wala sa, kunyari diretso kayo, masakit pa rin. Hindi nyo alam kung paano <laughs> hahanapin.
Ako kasi kung matulog, wag na mag puro tagilid ako, wag nasa gitna lang ako.
O tagilid.
Puro tagilid lang.
Kasi nga, bakit? Kasi may lordosis kayo. Straightening curvature.
Straightening, diretso. Yung curvature, yun yung exaggerated lumbar curvature.
Pali.
Yan ang lordosis. Ganito yung tsura ng ano nyo.
Ah, ganyan na, oo.
Ganito, oh. Yan ang lordosis. Meron din kayong spondylolisthesis.
Thank you sa iyo.
Ang spondylolisthesis, ibig sabihin dun, sa mga disc nyo, may sira na talaga, marami na. Marami na may sira. Okay. Mami, ang magiging treatment niyan, hindi kaya ng isang bitaw yan. Marami kasi kayong tama. Kumbaga, i-maintain natin yung ano nyo, yung parang i-therapy.
Yung ano.
Ilang taon na ba kayo ngayon?
Ah, tine sixty-six, oh, tinerapy na ako isang buwan ho eh. Wala
Tinerapy na kayo?
Wala na.
rin, ng doktor. Naglalagay ako ng brace, eh, napakainit naman. Hindi na ako naglalagay ng brace, pinapawisan ko.
Hindi, pag magbe-brace kayo, nakadamit na kayo.
Oo nga ho, meron. Ah, nakadamit na.
Roy, pa yung tissue. Oo, tsaka nyo ilalapapatong.
Oo.
Kasi yung ano na yun, yung parang gasa na yun, mainit yun.
Ipatong mo sa damit mo. Mainit.
Mainit yun, mag, mag, mag mamamawis kayo. Usog, usog kayo dito, tagilid, yung sa gitna.
Pinapawisang mabuti ang ganito ko.
Yan. Alin ang pinaka-sentro ang pinakamasakit? Alin yung pinaka-main, ano?
Ito, minsan, nalipat na ito. Ito, ito. Ito. Oo, nalipat.
Nalipat-lipat. Dito pa ganun.
Oo, pero dito wala.
Ito, yung ganito.
Wa- Dito ho, wala. Wala ho.
Wala rito sa taas.
Wala, wala.
Dito, dyan, dyan, pa ganyan, paba, palipat-lipat.
Ito lang, tsaka dito.
Okay. Sa tansya nyo, kailan pa kayo nagkagaganyan?
Ito yun ang ano, ng September ho yan, aking naglalabay pag ganyan ko. Pagtagilid. Isang taon na.
Isang taon na.
Eh, nagpaano ho rin ako sa ano, wala rin nangyari.
O, huwag kayo magbabanggit. Para ano, naintindihan ko na.
Mhm.
Para hindi tayo mapagalitan.
Oo.
Taga saan ho kayo?
Amaya ho, Tanza.
Tanza, Cavite.
Cavite. <laughs>
Nakaraang buwan pala, galing ako sa ano, no, Punta Uno, no. Kaya nakita ko sa ano niya eh.
Mm.
October twenty-one.
Mm. Tanggalin niyo to.
Doon, malapit doon kala ano, sa pinsan niya, no.
Sa tapat ng covered court sa Punta.
Ah. Hindi ko lang ano,
Hindi naman siguro ano ito, matagal na ako na-operahan sa leg, Pebrero pa. Okay na yan.
February ngayon?
Oo, ay ito, sa leg ho, may Goiter.
yung kanyang ano, yung kanyang goiter, tsaka bukol, oh.
Thyroid.
Masakit ba pag ginaganyan ko?
Hindi, wala, wala. Hindi naman masakit.
Sigurado kayo?
Oo, hindi, wala.
Para hindi ko... Tatractionin ko kasi kayo eh.
Hindi, wala, wala. Hindi masakit.
Pag ginanyan ko.
Hindi.
Yan.
Hindi rin.
March, April, May, June, July, August, September, October, November. Okay, hilom na. Hmm. sixty-six. Okay, tayo kay mami. Relax lang ha. Mm.
Yun.
Oo, lumugutok na.
Okay, higang patagilid.
Patagilid.
Oo, tagilid.
Kailangan natin yun eh. Kailangan mapalagotok na.
Ah, hihiga ho.
Oo, higa patagilid.
Oho.
Oo, patagilid ka, harap patagilid ka.
Mahirap hilutin kayo nakatayo dyan. <laughs> Hindi ko kayo maabot. Yan. Okay, relax lang. Lambutan nyo na ulit. Isang pitik pa. Okay, kabilang side. Yawn.
Ayun, lumugutok.
Okay, dapa.
Ano pa? Ano
Yan. Relax lang.
Ang tambok ng likod niya ano?
Yung tapa. Ganyan.
Hmm.
Sa unang namana sa tapa.
Tambok ang likod.
Kaya pa ba natin magbawas ng timbang, mami?
Oo. Hindi nagkakain, konti lang ako kumain eh.
Mag Huwag kayo magkakakain ng kanin. Mag-walking-walking kayo sa umaga, magbilad tayo konti. Ha?
Ah, oo.
Mapawis lang. Pag pinawisan na, okay na yun. Take. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Huwag pigilin ha. Isa, inhale. Exhale. Yun. Kahit mahina lang, maramdaman nyo talaga na nausog, tumutunog, di ba?
Oo, tumunog.
Okay. Angat nyo to, mami. Tanggalin ko to.
Tanggalin niyo yung kamay niyo, mami. Yan.
Pare.
Okay, pagtatayo, tagilid muna. Ganyan, tukod yung siko. Baba are. Oh, yan. Walang kaproblema-problema. Diyan lang. Bukas ka rin, mami. Sige kamay. Bumili kayo ng pau, ha? Pagka yan ang pang pananggalang natin, magtataglamig na. Sa Tanza, maganda pa palang ano ron, mga lupain, lalawak.
Lalawak pa, ang dami pang ano
Wala ko.
Oo.
tubigan.
Akala ko wala nang ganun sa Cavite.
Ang dami pang
Dito na lang sa Marga- Maragondon at Ternate.
Marami pa.
Pero dito pala sa Tanza,
Sa punta 'no?
Ah, marami pa ako.
parang mga farm-farm pa eh.
Ay, gano'n.
Sayaw.
Sayaw kendeng kendeng sayaw.
Okay. Kung kaya nyo pang magbawas ng kaunti, ha?
Hmm.
Para hindi tayong tatandang pahiga.
Oo.
Eh.
Pinagbabawas nga rin ako ng doktora ko dito, sabi magbawas ka.
Kailangan eh medyo, oh, oh chubby-chubby kayo pa eh.
Oo.
Bakit nga tumaba ako, laki ng tinaba ko.
Okay? Sige.